Kada panahon ng pagtatanim, umaabot sa 30 katao ang kinukuha ni Romulo para matamnan ang kanyang 1.3 ektaryang taniman sa bayan ng Aguilar. Dahil mano-mano, matrabaho at ilang araw ang kailangan nilang gugulin sa pagtatanim. Pero lahat ng ito nagbago nang maipakilala sa kanya ang corporate farming, isang paraan ng pagtatanim gamit ang mga makinarya gaya ng mga transplanter. Dito, 5 hanggang 7 oras lamang ang kailangan para matamnan ang ekta-ektaryang mga sakahan.
Nakakatipid, madam. Yan ang kwan. Pati sa pagtatanim, hindi na kailangan maraming tao. Oh, yung time, kunti lang. Yan ang kwan. Hindi kagaya ng dati na ang dami mong kailangan na tao. Yan ang kwan. Eh ngayon ito, kunti lang. Yung gastos, kunti rin.
Ang magsasaka namang si Joey, napansin daw ang pagdoble ng kanyang aning palay mula nang simulan ang corporate farming.
Ang yield ko last year, ma'am, 123.
Ngayon, ang expectation natin?
Ang Expectation nila, 200 plus. Ng tulong din para sa amin, ma'am, kasi nadoble po yung ano eh. Pag wet season, parang 120 po. Tumaas siya, ma'am, ng halos kalahati. Kasi nag-ani po ako ng kwan dito, 221.
Ilan lamang sila sa 685 na farmer cooperator o miyembro ng corporate farming na nakikinabang sa programang ito ng pamahalaang panlalawigan sa inisyatibo na rin ni Governor Ramon Monmon V. Guico III.
Pagtutulungan po natin, ito po yung tinatawag na convergence approach. No? Holistic po ang approach natin. We have proven that gumanda po ang yield, bumaba po ang production cost, kaya successful po ito.
The province of Pangasinan is now leading the convergence of the different agencies. Kami ho, Governor, ay susunod sa inyong leadership. Kasi kailangan natin, ang aking na ginawang strategy ay hindi ho dapat national palagi ang nagli-lead. We should take advantage of the leadership at the local level.
Taong 2022 nang simulan ang corporate farming sa 66.03 hectares na lupain sa bayan ng Calasiao, Binalonan at Asingan. Ngayong taon, nasa 418.44 ektaryang palayan na ang ginagamitan nito sa probinsya.
Maganda po ang pamalakad ng ating gobyerno, lalo-lalo na ating gobernador.
Samantala, ilan sa mga naaaning bigas sa sakahan sa Calasiao ay isinusuplay na sa mga pagamutan sa probinsya. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.